Magandang hapon po mga mamsi. Gusto ko po maglinis ngayon. Dami pong kailangan ligpitin. Ako lang mag-isa ngayon. Iinom muna ako ng aking tubig. Kumain kasi kami kanina, hindi namin naligpit ang kutsara at sandok. Papakita ko po sa inyo ang aking bahay. Yan po ay paliguan ko. Hindi pa yari. <clears throat> Hindi pa po yari. Pero pinag-ginagamit na namin. Yan. Yan po ang aking kusina. Yan. Yan po ang aking kusina. Yan ang aking kusina. Mahalaga basta may kusina. Kahit hindi pa. Okay. Yan po aking lamisa. Daming <laughs> kalat. Daming kalat ng aking kusina. Lamisa. Yan. Kararating ko lang. May kinuha kasi ako. Yan. Ito ang aking bahay. Di pa, mahalaga may tinitirhan kami ng mga, ang, ang mga anak ko at isang apo ko. Ayan ang aking bahay. Yan. Ay, wala nang ilaw ang nanay ko. Nalobat na. Yan. Nalobat na ang ano ng nanay ko. Ang power bank. Saglit lang po ha. Saglit lang. At papalitan ko lang ng power bank yung ilaw ng aking nanay. Para may ilaw ang nanay ko. Nalobat na eh. Ito ang kusina, ang labas ko. Yan o. Aking bahay. Ito ang labas. Dapat ito ang kusina ko eh. Hindi pa nayari. Hindi pa nayari. Ayan. Open ang ano ko. Walang, dito ako naglalaba. <clears throat> May lamesa ko dito. Ayan. Yan. Ang aking bahay.
Hindi ko pa nga mapagawa eh. Wala pang ano eh, budget. Yan. Natulo na kaya hindi ko magawa itong kusina. Yan. Kusina yan eh. Kalan. Paglalagyan ko ng kalan. Eh, kinulang sa ano. Kaya, doon muna ako sa loob. Kasi ano, natulo pag tag-ulan. Tag-ulan na eh. Yan ah. Tulo. <clears throat> Kaya hindi ko ginagamit yung kusina sa labas. Pag mayroon ng ano, saka ko gagawin. Ang C R ko ito. Ito ang C R ko. Taran! Taran! Ang C R ko yan. Yan ang C R ko. Hindi ko alam kung maglilinis ako o magliligpit. Hanggang dito na lang po. Sana hindi kayo magsawa sa panonood sa aking munting video. Maraming salamat sa subscriber ko, sa nag-views. Sana tuloy tapusin nyo ang video ko at may ads. Kung may ads, maraming maraming salamat po. Panoorin nyo hanggang matapos ang aking video. Salamat! Love you! Love you all! Bye-bye! God bless!